Good morning mga kasenyor. Magandang umaga, magandang buhay sa inyong lahat. Mga Kalolo J, kamusta na kayo? Good morning po sa inyo. Ngayon pong umaga ay maglilinis tayo nung paglilipatan natin nung walong sisiw na pumisa noong nakaraang linggo. So ililipat na natin do sa ano niya, sa kulungan, sa brooding ba gayon? <laughs> Brooding. Ito po, lilinisin natin. Yan po yung lilinisin natin na kulungan na paglilipatan ng mga sisiw. Ito po pala, oh, kaya walang bubong. Kinuha muna natin yung bubong na niyang yero at diningding natin doon. Doon, diningding natin dito. Ito, oh. Yan, oh, yan yung kinuha natin muna temporary. At diningding natin dyan sa ating paitlugan. So ngayon, lilinisin natin at ililipat na natin yung walong sisiw na pumisa nung nakaraang linggo. Temporary din, lalagyan muna natin ng sako, yung sako ng feeds. Yun muna itatakip natin dito sa ibabaw. Tapos papatungan na laang natin ng mga bagay-bagay para hindi mapasok ng mga kagaya ng mga pusa, para maiwasan natin na yung mga sisiw ay hindi madisgrasyang pasukin ng mga lapastangero. <laughs> Lumalapastangan sa mga sisiw. Ayun po, lilinisin na natin. Ayan. Kailangan natin ng tubig para malinis na ito.
Dito po muna tayo sa mga ano, mag-i-improvise ng mga <laughs> kailangang ilagay kasi alam nyo naman, kapos pa tayo sa budget. Medyo wala pang pambili. At saka ano, meron namang ano pa, meron namang ano na ito eh. Mayroong bubong. Ayan oh. Kaya kahit yung sako na laang munang ilagay. Sako na laang muna ang ilalagay natin sa ibabaw. Ayan. Upitin natin. Ayun. Uy, kawayan oh. <laughs> Yung pang-ipit natin. Sukat muna natin. Kailangan natin ng 3 piraso.
Tayong daga, kuha tayo lagari. Mahiwagang guwantes na butas-butas. <laughs> Kailangan isasabit po muna natin dito para pantay siya. Kaya hindi natin binaon ng husto. Para may guide tayo. Diskarte lang po yan. <laughs> So, yan, oh. Di ba? Tapos, takip dito. Yan. Ganun lang. Diskartihan lang yan. Para mahatak siya. Para pagpako mamaya, straight siya. Diretso. Di ba? Hindi na kailangan ng may tagahawak. Oh. Tapos ibabaluktot na lang mamaya yan. Oh, di ba? May bubong na siya. <laughs> Okay. Naibaon pala natin yung isa dito. Yan. So, pako na natin ng ayos. Ano na. Okay. Ayan. Lipat na kayo, ha. Wala kayo magulo. Ang ingay-ingay nyo eh. Ha? Kunin natin yung pakainan. Kailangan para masanay agad. Pagkapasok nila, may makakain sila. <laughs> Ayan.
Okay. Lalagyan natin ng patuka agad para ano, meron pa naman silang natira dito. Para masanay agad sila. Para hindi manibago pagka lipat nila ng kulungan. Kailangan may matutuka agad. Nang walang naghahawak ng camera. Lalagyan natin ng patuka agad para ano, meron pa naman silang natira dito. Para masanay agad sila. Para hindi manibago pagka lipat nila ng kulungan. Kailangan may matutuka agad. Nang walang naghahawak ng camera. Lalagyan na natin sila ng inumin. Ito nga pala yung Vetracin na ginagamit natin pag yung bagong hiwalay na sisiw, yun ang nilalagay nating painumin nila. Vetracin. Ito na nga lang yung natitira. <laughs> Ayan. So, lagyan natin ng tubig. Yun. Ito, pang-inuman pa.
Yan, inumin nyo yan ha. Oh, di ba? Tapos na naman natin ang isang gawain. Ayan na sila, oh. Ayan na kayo. Wala nang maingay doon sa loob. <laughs> Iingay nyo. Nilagayan ng basket. Ayan, natapos na naman natin yung isang araw na may nagawa. Yung pinaglipatan natin ng ating mga sisiw na magdadalawang linggo na ang edad, kaya inilipat na natin sila dito sa kulungan nila. Ayun, mga kasenyor, mga idol, mga katsukaran dyan. <laughs> Alam nyo na. Sana suportahan nyo si Lolo J. Subscribe nyo naman. Pipindutin lang naman yung subscribe, notification bell, tapos share na, di ba? Okay. Hanggang sa sunod na video po uli, mga kasenyor. Ito po ang inyong si Lolo J. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa pag-subscribe na rin. Maraming salamat po sa susunod na video ulit. Peace.